Yan anak, magsipag ka. Para sa ating bahay, dito na tayo titira.
Bro, isang kwarto yung pera. Pero, yung sa Manila, <laughs>
Oh, grabe ka naman. Bo, maliit naman iyan.
May bulkan.
Ay, bulkan. Magsipag ka anak, at ito yung ating bahay. Dito tayo titira. Walang kuryente.
Ay, mo na sana yung ulam. Siya, ito.
Oh, yung mukha ko nung walang cellphone, kahit na ano, walang internet ay ano.
Aba, brand out naman. Ano kuryente? Lubong ka na na, ma. Kaya nasibak mo yung ano. Ito ang saging. Wala nga itak. May Talab yun.
Ay, ito kami tayo. Matalas. Aba, matalas ito.
Oo, talab mo. Hindi nga pinagtibaw.
Aba, hindi mo nakita ito eh.
Hoy! Sel, wag ka diyan! Mamaya ay may ano diyan, hagot kayo. Sige!
Ito.
Ba't kayo nakagat-kagat ng talangka?
Ay.
Parang alimango.
Tayo bumara yung saging.
Sira na yung mga gamit ko.
Pinabayaan mo. Hinihingi ko pa man, di burner na yun na.
Kailan? Pati mga Dora box ko sira na.
Kahit na ayaw mo
As in, wala na akong gamit.
Talaga na. Hinihingi ko yun. Baka na yung parehas eh.
Bagong gamit na naman kami.
Sabi niya na huwag daw, huwag. Hindi, huwag. Kaya kami di mo ba daw?
Hmm. Ang gamit namin, sira-sira na.
Isang pa, isang suot pa lang ito. Wala nang buhangin. Baka kamili naman ako ng bago. Bibili ulit si ate. Makauwi ako, ate. Uwi ko ulit.
Ay, oo nga pala, honey. March six.
Anong araw? Eh, yun. Merkulis.
Ano yung ilan na edad?
Babay ka na, tita.
forty?
Babay ka na.
Abo.
Hindi ba sabi pagkasibig natin tayo pupunta mga bata? Si Anda ito, pupunta rin daw si Anda ay.
Kasi ang ating ano ah, ang ating service.
Sakin nga natin.
Si Anda.
Si Anda.
Anda nga! Ang service.
Madami-dami natin. Ay, maliit ang tricycle na ito.
Sabi mo, anda, pakis, balikan.
<laughs>
Kami nila gagasolina.
Malayo nga na tayo pagbalik.
Dati maaga pa yung maghahakot, mga alas onse.
Ay, hindi tayo kalpagkasibig pa mga bata.
Oh, yapusin mo, yapusin mo.
Pupunta. At siya daw ay mag-ano pa ng mga ano, anong manok.
Hapon nga daw. Oo. Kung sino na yun?
Sign.
Ay, laba, grabe ka magtubig.
Kapit mo yan doon eh.
Pinapalis na nga natin, mami.
Ah, gusto hindi may siya. May hawak. Aba, ate, ate na mo.
Nagagalit.
Ate mo, ate mo.
Nagagalit na.
Ikaw!
Bakit?
Panggatong! Kumuha ka doon!
Dati ka ba niyan?
Sa may tatay doon. Dari makamerinda, tayo lang ibilig.
Alam ninyo ito, painog. Lalaki ng bunga ng painog. Uh-huh.
Matutong ba na yung alaga mo?
Yan, painog.
Mamaya, tatayo mo na ito dati. Halika, tayo tayo.
Hindi na magliligpit mamaya. Parang may sabunan, di pa na.
Hindi mo kaya buhat.
Balik painog kainin. Kainin ninyo painog.
Nagagalit na mamaya. Tayo, lapit kayo, halika.
Hilaw nga yung painog.
Nasubaybayan ay.
Halika, yapos ka dito.
Siya doon lang sumikat sa painog.
Walang painog. Opo, kinain yung painog.
Sino?
Si Kamangyan.
Dapat ay hindi sinasawsaw pang may sawsawan.
Hmm.
Na ganito.
Doon lang baga daw siya sumikat. Oo, doon. Yun ang una niyang ano.
Nag-trending.
Oo.
Pero talaga siya nagbablog na noon, kaya lang hindi pa nga daw boomhan eh.
Oo, oo, kaya nga.
Ah, doon siya nag-trending.
Mm.
Ay, kung di ko naman
Gayahin mo.
Oo nga. Si Ate Cheryl, ay Cheryl.
Ay,
Ba't kinain din niya?
kuma- kumain din yan.
Oo, kumain din.
Mm.
Yain yung pamangkin lang.
Di, kaya, kaya ano ba ang grade na ni Kumo? Ay, sa grade three na gano'n po. Sa kasi, ay di ka. Ay di, sa kada yung pamangkin ni nanay eh. Sa batch niya, yung grade.
Oo.
Sabi ko, ah, ay di yun, sabi. Ay, sino ba sabi, ang,
Kasi sa pagbabasa.
yeah, hindi ko makita.
Buti sila sulo na nila nagbabasa ay nag-i-examan eh. Hindi na binabasahan.
Oo, sila na lang. At siyempre, ang grade one.
Grade two na.
Sino na nga nanghihiling ng lata?
Ninanjuan.
Yun.
At bakit yan eh?
Sino? Dali mo.
Aba, may artista.
Nanay, tama. Nanay, tama ka na daw.
Tama ko.
Hindi tayo magtasa, yung ganito rin.
Tayo na, let's go. Sino kasama bata kasi si Sail?
Ba, si, si Kenon muna.
Mamaya, kasunod tayo, tita.
Hindi ko muna. Baka